Ano sira, sir?
Naubusan ng gas.
Gas? Eto, isalin mo yung gas ko. Nandito dito. Malayo pa gasolinahan dito. Andun pa sa Santolan. Saan ba kayo papunta?
Papunta kami Libis eh. Awa na Pilis.
Bilis.
Ah, Feliz.
Bilis, oo.
Oo, Pilis.
Yung ano, yung mall.
Oo.
Oo.
Eto, sir, oh. Hawakan mo rito. Tapos takpan mo na itong ano, kasi umuulan eh. Malalagyan ng tubig.
Ah, may baon kang gasolina, sir?
Alin yan, sir?
May baon kang gasolina?
Sa tangke ko.
Ah, sa tangke. Sir, okay na yan. Baka maubusan ka ng gas.
Okay na?
Okay na yan.
Ah, sige. Sir, itaas mo yung hose kasi may naiiwan na gas sa loob eh. Yan, tapos pigain mo. Kasi may naiiwan na gas yan sa loob. Ayan, sir, sige, start mo. Meron ba yan choke?
Ha?
May choke ba yan?
Yung dito niya? Oo, pag ano, umano siya.
Hmm. Hmm. Ayan, makakarating ka na ng ano, Feliz niyan.
Oh, kahit na ano, napagas na ako doon.
Ah, aabot na kayo niyan.
Oo. Sige, thank you ah.
Wala nga naman, sir, wala nga naman.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, sir ah.
Okay, ingat to, ingat.
Thank you. Salamat. Ingat, ingat, sir.
Ingat din, sir. Thank you, sir.